Gosh!
Ma'am, bakit po? Ay, ate!
Jeboy, tingnan mo nga! Nasunog mo yung damit ko! Paborito ko yan!
Ate, pasensya na po kasi. Kumuha po ang tubig, di ko po sinasadya.
Tanga ka ba? Kukuha ka ng tubig pero naka-on yung plancha!
Eh, ate, di ko po napansin kasi sobrang pagod na pagod pa rin po talaga ako eh.
Pagod na pagod ka, oh. Ayan, para magising ka, oh.
Teka lang! Sandali! Teka, anong ginawa mo sa kapatid ko?
Oh. Hindi, kasi mukhang natutulog pa eh. Tingnan mo naman yung ginawa niya sa damit ko.
Eh,
Para sa damit lang?
Lang!
Kuya, grabe, laki pala ng bahay mo.
Oo nga kuya, alam mo kuya, sobrang swerte mo talaga sa buhay, no? Sana balang araw maging kagaya mo kami na merong ganito. Kasi sa bahay, alam mo na, tagpi-tagpi lang yung bahay natin sa probinsya.
Ano ba kayo? Eh syempre, alam niya man, yung kuya niyo nagsikap. Eh dapat kayo, mag-aral kayo ng mabuti. Ito si Jeboy eh, ilang taon sa grade 6. Kaya hanggang ngayon, high school pa rin.
Kuya, may iba tayo. Kuya, matanong ko lang ah. Di ba matagal ka na dito sa Manila? Baka napagawa mo na yung dila mo.
Oo naman. Nakita mo naman, di ba? Maayos na yung pagsasalita ko. Pa pala, total nandito na tayo sa Manila.
Alam mo kuya, may iba tayo.
Iayos natin yung baba niya.
Eh...
<laughs>
Mukhang talaga kayo.
O ikaw, anong gusto mo ipaayos sa'yo, ha?
Eh, kuya.
Alam mo kuya, tigilan mo na yung biruan mo. Alam mo, hindi pa namin nakikita yung asawa mo. Pero kuya, sigurado ka ba na ayos na sa asawa mo na dito kami tumira? Eh, alam mo naman na balita namin, lalong-lalo na yung pagpasok pa lang namin dito sa subdivision, mga kapitbahay, kasi medyo matalak daw yung asawa mo.
O, di ba kuya?
Ano ba kayo? Huwag kayong maniwala dun. Tsaka, yung asawa ko, takot yun sa akin.
Asa na nga pala siya?
Ah, love.
Love? Love of my life?
Ikaw talaga, puro kalokohan eh. <laughs> Love, may bisita tayo.
Hi, love!
Na pala, mga kapatid ko, galing probinsya.
Ah, nice meeting you po.
Nice meeting you po. <laughs> Nice meeting you po!
Love, ano ulit?
Ha?
Kapatid mo sila?
Oo, mga kapatid ko galing Pagadian. Oh, nakita niyo, di ba? Maganda yung misis ko.
Ah, love, magkakaiba kayo ng
Ha?
magulang, no?
Ah, love, ito kasi pinaglihi sa mangga. Eh siya naman, pinaglihi sa santol.
Eh, ikaw kuya, pinagdihi ka sa bayabas. <laughs>
Kayo talaga, mapagbiro talaga kayong tatlo. O sige, love, bonding muna kayo dyan at ako'y magpe-prepare muna na makakain niyo, ha?
Sige, love.
Ate, gusto mo tulungan ka na po namin?
Hindi, okay lang. Ano lang, relax lang kayo dyan. Tapos, prepare lang ako dun.
Oh, nakita niyo na, ang bait ng asawa ko, no?
Oo nga kuya, alam mo, napakaswerte mo sa asawa mo. Hindi lang mabait, maganda pa. Tsaka medyo pumayat yung asawa mo ha. Kasi sa picture, hindi ganun kapayat dati yun.
Eh, syempre, dinala ko na kay Doc Belo eh. Pinaayos ko na. Para naman, pagdating niyo dito, hindi niyo bulihin.
Ah, kuya, Dot, hinintay mo na to si Kuya Jay, oh.
Bakit?
Kasi <laughs> kailangan rin niya magpabelo. <laughs>
Sige na kuya, sana ba yung kwarto namin dito? Nang makapagpahinga kami, alam mo naman, pagod kami sa biyahe.
Nako, gusto mo siguro yung aircon, no?
Malamang, kuya. Alam mo naman sa lugar natin, walang aircon.
Hayaan nyo, lahat ng kwarto dito, 5 yung aircon. Kayo, kung saan yung gusto. Sa bodega o yung aircon.
Bodega daw. <laughs> Ah,
Alam mo kaya, gulo mo rin eh. Parang dila mo lang, kagulo-gulo, ang bulbol.
Tara na! Alam niyo <laughs>
Sige na, hatid mo na kami sa kwarto.
itong mga kapatid ko, tawa ng tawa.
Dami pa sinasabi nito si kuya eh.
Ikaw, hanggang ngayon, mukha ka pang sinto-sinto eh.
Tara. Ah, ate, hello po.
ah, hello.
Alam mo ba, magaling din kami magluto kasi tinuruan kami ng nanay sa probinsya eh. Tsaka, meron kaming famous dishes doon. Kayang-kaya ko pong lutuin. Gusto niyo po, ipatikim ko pa po sa inyo yung niluto ko eh.
Oo nga po. Tsaka, ano pa po ba mga gusto niyo pagawa sa amin?
Apo, tutulungan po namin kayo. Kasi sanay po kami sa mga gawaing bahay, lalong-lalo na po sa pagluluto.
Paglolo ko?
Pagluluto po. Alam niyo, ate, ang bait niyo din pala, no?
Oo nga po eh.
Kala namin masungit kayo. Yun naman pala, mali pala yung mga sabi-sabi dyan sa kapitbahay.
Daldal nyo, no? Sakit nyo sa tenga. Magkabilaan pa kayo.
Ah, ate, ano po bang problema dun? Eh, nagsasuggest lang naman po kami na tulungan ka eh.
Pwede ba, huwag kang masyado dumikit sa akin. Alam niyo ba, nahihirapan na kami mag-asawa. Pumunta pa kayo dito sa Manila. Hindi niyo ba alam na pabigat kayo? Tingnan niyo nga, oh, hindi kami makabili ng kape. Yan na nga lang natitira, tapos may dumating pang dalawang palamunin.
Ate, huwag po kayo mag-alala kasi hindi naman po ako mahilig sa kape. Tsaka, hindi po kami magiging pabigat po dito.
Nga po, kasi tutulong-tulong naman po kami.
O ano kakainin niyo? May pera kayo?
Eh, wala naman pong problema sa amin kahit yung mga tira-tira niyo lang po kainin namin.
Tira-tira? Sa bagay, mukha kang aso. Pwede ka dun.
Teka lang po, parang nagbibiro lang po ata kayo kasi medyo nag-iba po ata yung paningin ninyo sa amin. Eh, mabait po kayo sa amin, di ba?
Siyempre, nandyan yung asawa ko. Hindi niyo ba alam? Naiirita ako makita kayo. Hindi niyo nga kamukha yung asawa ko eh. Hindi ko nga alam kung totoong mga kapatid kayo eh.
<clears throat> Ah, love.
Kuya.
Ay,
Ba't ang seryoso niya ata?
I love. Actually, eto, tinimplahan ko sila ng kape, diba? Oh.
Ganun ba? Kanina kasi, nagtatawanan tayo dun ngayon. Mukhang seryoso na yata kayo ah.
Eh, kasi...
Ay, hindi!
Hindi, Jay. Jay. Hindi, okay lang kuya. Talagang pinagtimpla niya kami ng kape.
Mm-mm.
Ano, mabait po talaga si ate.
Sabi ko sa'yo eh. <laughs>
Ganun ba?
Eh,
Sige, Jay. Jay, alam mo na. Mapagbiro lang talaga si ate. Ano ka ba naman?
Oo naman, ano ka ba? Smile ka naman dyan.
Tingnan mo, nakakitan siya sa'yo eh.
Mm.
Kahit yung kapatid ko no.
<laughs> Mapagbiro ka din talaga, no?
Alam niyo, napakaswerte ko sa asawa ko. Di lang maganda, sweet pa.
Mm-mm.
Mm-mm.
Ah, love, may gagawin pa ako ah.
Ah, sige, love.
Okay lang kayo dito? Ha?
<laughs>
Ano ah, di ba?
Oh, kuya, oh, okay lang kami, okay lang kami.
Okay lang sila, love.
Baka mali ka na sa ano mo, gagawin mo.
Ay,
Sige.
Mm-mm. Sige, love. Bye!
mauna na po kami. May asikasuhin lang po.
Dapat lang. Akala ko kukunin mo pa tong kape ko.
Tara na.
Alis. Alis.
Yung kape niya malamig.
Akala ko kukunin niya pa yung kape ko. Kapal na mukha.
Ah, tara. Kain na tayo. Wait lang. Kukunin ko lang yung kanin.
Ah, sige.
Ah, ito na yung kanin, no. Tara, kain na tayo. Sakto, gutom na gutom na ako.
Ako nga rin eh. Eh, kasi di ba hindi tayo naghapunan?
Mukhang masarap yung ulam niyo ah.
Ah, oo naman, kuya.
Hi, love.
Ah, love. Yung bag ko pala, nilagay mo na sa kotse.
Oo naman. Kain ka, sabayan mo kami.
Ah, hindi na. Baka malit ako sa office eh.
Mm.
Ah, kuya, hindi ka sasabay sa amin?
Hindi na. Mamaya, hapunan, sasabay tayo kumain.
Okay.
Ah, sige.
Sige, kuya. Ingat ka.
Oh, love.
Ah, ano?
Mm.
Ah,
Okay, bye.
Parang di lalaki si kuya, no?
Ingat!
Ang sweet niyo naman po ni kuya, ate.
Ah, oo nga po eh. Tara. Kain na tayo.
Kain na tayo.
Hoy. Una sa lahat, napaka-chismoso niyo, no? Sino nagsabi na pwede kayo kumain?
Eh, di pa po kasi kami kumain kagabi. Akala ni Kuya kumain kami kagabi.
O, ano ba sinabi ko?
Eh, kinuha niyo po yung ulam at saka kanin kagabi, hindi niyo po kami binigyan eh.
Di ba sinabi ko palamunin kayo? Hmm. Akala ko ba may pera kayo at di kayo maging pabigat dito sa bahay namin.
Eh, ate, pasensya na. Sa ngayon, kapos pa kami. Kaya,
Tapos, di ba sabi mo pala okay lang sa'yo ang tira-tirang pagkain? Pwes, pagkatapos kong kumain, yung tira ko, yun na lang kainin mo. Di ba yun yung sinabi mo kahapon?
Ah, bakit naman po kayo ganyan sa amin? Alam niyo po ba, sa probinsya namin, kahit mahihirap lang po yung mga mamamayan doon, mga mabubuti po sila tsaka nagbibigayan po kami. Lalong-lalo na po sa sitwasyon na nangangailangan po kami sa isa't isa.
Pwede ba tigilan mo na yung drama na yan? Ang drama mo, no? Hindi ko kailangan ng drama nyo. Ngayon, ako lang kakain, yung matitira, yun yung kakainin mo. At ikaw, ewan ko sa'yo. Maglinis ka na, na makakalat dito sa bahay, ikaw maglaba.
Teka, teka lang po.
Ngayon na!
Eh may katulong naman po dito sa bahay.
Kaya nga po eh.
Ano yun? Libre kayo makikitira dito?
Eh mga kapatid din naman po kami na asawa po ninyo.
Kapatid lang. Asawa ko ba kayo para libre dito? Hindi, di ba? Ano nakakatawa? Alis. Hindi kayo alis? Ayaw niyo umalis. Siguraduhin niyo malinis yung bahay, ah. Ferdi. Ang hampas lupa. Nakakain na nga, nakakawalang gana kanina.
Ay, hugas muna. Grabe talaga ugali ni ate. Parang pakitang tao lang.
Anong ginagawa mo? Ba't ka naghuhugas dyan? Tsaka ba't ka nagmamap?
Eh,
Nagpapauto ka sa babaeng yun?
hayaan mo na. Sumunod na lang tayo sa kanya.
Alam mo, masyado na namimihasa yung asawa ni Kuya eh. Sobra na yung ginagawa niya. Pati yung katulong natin, oh. Minamaltrato kaya ubo ng ubo. Alam mo, sobra na yung kalupitan niya sa atin. Tinatrato niya tayo na parang hayop dito, parang hindi pamilya.
Eh, kuya, hayaan mo na. Huwag ka nang magalit dyan. Sundin na lang natin kung anong gusto niya.
Sundin? Hanggang kailan? Habang buhay? Alam mo, sobra na yung babae niya. Nagtitimpi lang ako dyan eh. Kailangan malaman ni Kuya lahat ng to.
Huwag. Huwag muna.
Ano mo?
May tamang panahon dyan para malaman ni kuya. Huwag ka naman pabigla-bigla. Kalma ka lang.
Alam mo, pag hindi ako nakapagtimpi, sisiguraduhin ko na malalaman lahat ni Kuya yung makalokohan ng babaeng yan. Napaka-plastic.
Ah, sige na, kumalma ka na. Itutuloy ko muna itong hugasin ko at matatapos na rin ako dito.
Huwag mo nang tapusin yan. Alam mo naman may katulong dito sa bahay eh. Tigilan mo na nga yan. Huwag mo siyang sundin sa kung ano may gusto niyang iutos dyan.
Eh, baka mamaya magalit na naman eh. Pag-initan na naman tayo. Sige na.
Bahala ka nga.
Sige na, tatapusin ko lang to.
Hoy! Sino nagsabi sa'yo na pwede ka matulog dito? Ano ka, buhay prinsipe?
Ah, ate, pasensya na. Eh, ang dami ko kasing ginawa. Pagod na pagod ako. Hindi ko na malayan na nakatulog na pala ako.
Pagod na pagod, kaka-cellphone. Di ba katabi mo yung cellphone mo?
Eh, ate, ang dami ko talagang ginawa dito kaya napagod ako.
Ang dami kang ginawa. Tingnan mo nga, ang dami mo pang hindi naaayos na nilinis, oh.
Pwedeng magpahinga muna ako saglit.
Hindi! Tumayo ka na. Nainis ako sa'yo. Alis? Ay! Pero bago yan, plantsahin mo nga yung mga damit ko. Kasi may susutin ako, kailangan ko yun. Yung favorite kong damit, ah. Yung color pink.
Ay, wait lang. Kukuha muna ng tubig. Nauuhaw ako.
Oh! Nasaan si Jeboy? Jeboy! Gosh!
Ah, ma'am, bakit po? Ay, ate!
Jeboy, tingnan mo nga! Nasunog mo yung damit ko! Paborito ko yan!
Ate, pasensya na po kasi. Kumuha po ang tubig, di ko po sinasadya.
Tanga ka ba? Kukuha ka ng tubig pero naka-on yung plancha!
Eh, ate, di ko po napansin kasi sobrang pagod na pagod pa rin talaga ako eh.
Pagod na pagod ka. Oh, ayan. Para magising ka, oh.
Teka lang!
Sandali! Teka, anong ginawa mo sa kapatid ko?
Oh. Hindi, kasi mukhang natutulog pa eh. Tingnan mo naman yung ginawa niya sa damit ko.
Eh,
Para sa damit lang?
Lang! Di mo ba alam kung magkano yung 8,000 yan? Kayang bayaran?
at hindi ko naman po talaga sinasadya yung nangyari.
Ano ka ba? Damit lang to! Grabe naman yung ugali mo! Ang damit na papalitan yan! Pero yung pag-agrabyado mo sa kapatid ko, sobra ka na!
Sige nga, bigyan mo ako 8,000. O, di ba?
Alam mo?
Wala kayo mailabas. Kahit nga pagkain, wala eh. Mga pabigat kayo.
Alam mo, grabe na yung pamamaltrato mo sa amin, ha? Sumusobra ka na! Kung hindi ka lang talaga babae, mamaya...
Ano? Ano? Gusto mo ba ihampas ko ito sa mukha mo?
Alam mo, kaya kami nawawala ng respeto sa'yo eh. Kasi hindi ka karespeto!
Mas lalo na kayo! Mga pabigat kayo!
Ano ba problema mo sa amin, ha? Hindi mo man lang ba naisip? Mga kapatid kami ng asawa mo.
Wala akong pakialam! Dahil bahay namin to ng asawa ko, kaya wala kayong pakialam. Hindi ba alam kapag once na merong mag-asawa na? Wala dapat mga katulad yun na mga sabit.
Eh bakit? Si Kuya naman yung nagtatrabaho dito ah.
Oh,
Ikaw, pabigat ka lang din naman ah, di ba?
ako pabigat? Sigurado ka? Alam niyo ba, mga palamunin kayo? Wala nga kayong ambag eh. Pumunta kayo dito sa Manila na wala man lang kayong kadala-dalang pera. Kakapal mukha niyo, no?
Kung meron mang makapal ang mukha dito, ikaw yun!
Tama na yan!
Ikaw! Hi, love.
Pwede ba tumigil ka na? Hindi ko pinapunta yung mga kapatid ko dito para gawin mong katulong.
Love, hindi ko naman sila ginagawang katulong. Nakiusap lang ako, may favor lang ako, at nag-iisang damit lang.
Huwag ka na magsinungaling. Alam ko naman kung anong totoo eh. Alam mo ba? Hindi nagsusumbong mga yaya natin dito.
Eh, love, hindi totoo yun. Hindi ko alam kung bakit niyo ako pinagtutulungan.
Huwag mo nang bilugin ang ulo ko.
Magsabi.
At isa pa, alam ko na ang sikreto mo. Alam ko na na may iba kang lalaki.
Hmm? Hindi yun totoo, love, ah. Alam mo naman na lagi lang ako nandito sa bahay.
Huwag ka na magsinungaling.
Love, please naman, oh, maniwala ka sa akin, oh. Pinagtutulungan lang niya. Anong laban ko? Dalawa sila, mag-isa lang ako.
Kuya, paalisin mo na yan. Dahil pang sinasabi.
Pwede ba umalis ka na?
Love, kasal tayo.
Umalis ka na! Huwag ka nang babalik dito ha!
Yan, kuya, sige. Mag-asawa ka lang din. Doon pa sa babaeng mukhang pera. Alam mo naman siguro kung anong pinagagawa niya sa amin, di ba?
Kaya nga eh. Hayaan nyo, mabawi ako sa inyo. Sisiguraduhin ko na hindi na makakabalik dito.
Ah. Tara na kuya. Kumain na tayo. 2 araw na kami hindi kumakain eh. Dahil sa babaeng yun.
Ha?
Sige na kuya, mauna na kayo dun sa pagkainan. Nang magkasalo man lang kayong dalawa at makakain na kayo.
Eh, ikaw?
Sumabay ka na rin.
Mamaya na, ililinisin ko muna tong kalat dito.
Mamaya na yan, kumain na muna tayo.
Sige na.
Tara na, kain na tayo.
Gusto mo, ikaw pa bida eh. Tara na.
<laughs>
Feel mo ang bawat eksena.